Hi guys! Happy Sunday morning here in Bulacan! Yes guys, <laughs> happy Sunday morning po sa lahat. At syempre, nakapag-serve po tayo sa Panginoon every Sunday po guys. Thanks God kasi nga binibigyan niya po kami ng kalakasan na makapaglingkod po at makapag-serve po sa araw ng linggo. Hindi lang po sa araw ng linggo. Kung may mga time po talaga, sana araw-araw pwede po magsimba. Pero kung wala naman time, magdasal lang po tayo kasi kahit saan naman po tayo pwede tayo magdasal guys. Okay, today is nagkape po tayo. Nag-almusal po ako, nagkape po ako. Bumili ako ng isda na dulong. I don't know kung alam, relate kayo sa dulong. Yung dulong na isda guys, yung maliliit na isda na para siyang preska pa talaga tingnan. Kaya ang luto po doon guys, lagyan mo siya ng egg, lagyan mo siya ng konting salt, lagyan mo siya ng paminta, lagyan mo siya ng flour, at lagyan mo ng konting cornstarch para pag pinaiprito mo po siya guys is malutong. At saka sibuyas dahon guys. Yun lang, simple-simpleng luto. Yun lang po yung ulam ko ngayon. Siyempre, iba din yung ulam nila. Ako, isda-isda lang muna guys kasi noong nakaraang December, syempre hindi natin naiwasan kumain ng mga beef. Kaya ngayon bawi po tayo sa gulay at saka isda guys. Okay, ang sharing ko lang sa umagang ito siguro kanina nakarelate po talaga ako sa sermon po ni Father. Ang ganda po ng sermon ni Father guys. Kasi parang doon lang kanina, konti lang po yung kukunin ko guys kasi baka haba na naman po yung aking video. Minsan siguro, pag tayo hindi ba, aminin po natin talaga guys na pag nagkasakit tayo o isa man sa pamilya natin may sakit, nawawalan po tayo ng pag-asa. Parang nakakalimutan natin yung Panginoon. Kasi totoo po yun guys. Kasi para pong halimbawa may sakit yung kapatid mo, may sakit ang nanay mo. Ako siguro yung nanay ko na lang, parang i-share ko lang. Nung may sakit yung nanay ko, kailan nung panahon na yun, wala pa po talaga ako sa simbahan noon. At saka syempre, talagang yung pananampalataya ko ay napakahina. Nung time na yun na nagkasakit yung mother ko, siguro na nasa ospital siya, wala po akong ibang iniisip ni panalangin, ni Lord, please tulungan mo. Wala po guys, as is wala. Alam mo ko ano yung unang-unang naisip ko noon, kung paano ba yung mother ko, paano ko siya matulungan, saan po ako kukuha ng pera, na parang magamot yung mother ko dahil wala eh, kasi hindi naman sapat po yung trabaho mo dahil syempre, pag nagtatrabaho naman po tayo, maasa lang po tayo noon sa kung ano po yung kung weekly o kinsinas katapusan ng sweldo natin. Kaya parang hopeless talaga ako noon guys, na sabi ko, wala ako ibang naisip na Lord, tulungan mo ako, hindi mo ako pababayaan, hindi mo pababayaan ang nanay ko. Wala po. Ang tanging naisip ko noon na may sakit ang nanay ko, paano ang nanay ko, saan ako kukuha ng pera, sino ang malalapitan ko. Yun po yung nasa isip ko. Diba guys? Pero siguro dumating ang time na yun na marami ako nalalapitan ng mga tao na tulungan ang nanay ko. Kaya lang, siguro talagang araw na rin po ng nanay ko at talagang sad to say na kinuha siya ng Panginoon sa akin na nung time na yun na nawala yung nanay ko.
Yung time na yun na yung tatay ko lang naiwan doon sa ospital, kumbaga nawala yung nanay na yun, wala po ako sa tabi niya kasi umuwi po ako ng madaling araw na yun. Tapos nalaman ko sa noong umaga na sinasabi sa akin na nawala na. Tapos ang ginawa ko nun guys, umiyak po ako guys. Tapos nagpunta ako doon sa mga damit na nanay ko na naisuot niya guys. Nandoon sa palanggana, ang ginawa ko, nilabhan ko po yun guys. Habang naglalaba ako, naramdaman ko yung sobrang lamig. Tapos iyak ako ng iyak, iyak ako ng iyak. At doon ko po naalaala ang Panginoon guys. Doon ko po siya naalaala na, Lord, sabi ko, sorry kasi nanghina po ako. Dahil ang mind ko noon nung nagkasakit ang nanay ko doon, ang mind ko doon lang po sa kanya kung paano siya gumaling. Pero hindi ko naisip humingi ng tulong sa inyo. Hindi ko naisip kung nauunahin ko po kayo. Hindi po, talagang nakakalimutan ko po kayo, Panginoon. Pero ngayon po, wala po akong tanging sasabihin po sa inyo. Hindi po ako nanunumbat. Hindi kita sinisisi bakit kinuha mo yung nanay ko. Alam ko, Panginoon, kagustuhan mong lahat na ito. Siguro, Panginoon, time na talaga ni nanay. Alam ko na napakabait niya dahil alam ko yung nanay ko mula nang simula nung bata pa siya, ay tinuruan siya ng lola niya, puro simbahan hanggang sa namatay ang nanay ko. Kauli-ulihang, bago nangyari yun sa nanay ko, nandoon siya sa church. Alam mo, lahat na doon sa simbahan, magsasara na, nandoon pa yung nanay ko. Almost 3 hours na nagdasal yung nanay ko. Siguro talagang sinabi niya na lahat sa Panginoon. Kaya ako walang sumbat, walang ano, bakit Lord, ang daya mo? Wala po guys. Talagang doon ko na-realize na ang Panginoon napakabuti at alam ko na wala man yung nanay ko, mayroon po yung kabuluhan dahil alam ko nandoon po siya sa Panginoon. Alam ko kinuha siya ng Panginoon. Alam ko na hindi na po siya pahihirapan pa ng Panginoon kasi nga stroke po yung nanay ko at talagang hopeless na rin dahil pag nabubuhay ay magiging gulay na. Kaya thanks na rin talaga dahil nai-release ko yung anumang iyak ko at nagpapasalamat ako sa Panginoon na hindi na po niya pinahirapan ang nanay ko guys. Di ba guys? Kaya ganun. Minsan pag nalulungkot po tayo sa buhay, parang hindi natin maisip ang Panginoon bakit tayo nalulungkot. At minsan pag yung marami tayong pera, hindi na rin natin naiisip ang Panginoon. Bakit ko pa po siya iisipin? Marami naman po akong pera, di ba? Parang nabubuhay tayo sa karangyaan. Para bang pera, pera, karangyaan, payaman, payaman, payaman. Pero guys, naisip ba natin ang Panginoon? Di ba hindi? Di ba? Kasi nabubulag o nasisilaw tayo sa karangyaan, sa kayamanan, sa magagarang kotse, sa magagarang damit, sa magandang bahay.
Pakototoo tayo, guys, yung Panginoon, naiisip ba natin na pasalamatan o uunahin natin siya? Dahil alam natin sa sarili natin na, ano, bakit pa ako magpapasalamat sa Panginoon? Eh, okay ang buhay ko. Hindi pa po, guys. Parang ganun lang, guys. Siguro ako ma-share ko lang para yung, ang share ko lang po talaga sa inyo yung sermon ni Father kanina na nakarelate po ako at talagang parang tumama yung sinabi niya na nung time na yun talaga yung nangyari sa nanay ko. Inaamin ko talaga na hindi ko naiisip ang Panginoon. Ang iniisip ko nung kung saan ako kukuha ng pera, kung paano gumaling ang nanay ko. Pero ganun na talaga kasi nga tao lang po tayo, nawala man yung nanay ko, nawala man yung tatay ko, alam ko, may purpose po yun. Alam ko na nandun sila sa Panginoon. Alam ko na ang Panginoon nandyan lang. Makalimot man tayo sa Kanya, pero ang Panginoon hindi nakakalimot po sa atin, guys. Thank you, guys, at sana po may mapupulutan na naman kayo ng kunting aral sa mga pinagsasabi ko, guys. Thank you everyone at have a nice day at mag-ingat po tayo lagi. At God bless you all. At thank you, thank you so much sa mga nag-watch ng aking video. I love you all. Happy, happy